Wala na sa Instagram account ni Miss Universe 2018 Catriona Gray ang engagement photos nila ng aktor na si Sam Milby. Dahilan para tanungin ng fans kung tuloy pa ba ang pag-iisang dibdib ng dalawa. Kamakailan lang kasi nang mapansin ng netizen na burado na ang naturang paskil. Nangyari ito ilang buwan matapos mapabalitang nagkaroon ng problema ang dalawa sa kanilang relasyon. "Living an answered prayer with my best friend. I love you, fiancé." Ito yung buradong paskil ni Catriona noong February 2023. Panahon kung kailan kinumpirmang ng dalawa ang engagement. Gayunpaman, nasa IG pa rin ni Sam ang kanilang engagement post sa Beauty Queen sa sariling IG account. "I finally put a ring on it. I love you, my forever koala. Now, my fiancé," ani ni Sam. Noong nakaraang taon, Pebrero 2024 lang, nang sabihin ng Cornerstone Entertainment, ang talent agency ni na Sam at Catriona, na dumaan ang dalawa sa ilang pagsubok, ito matapos ang chismis na hiwalay na ang dalawa. Walang binanggit na detalye ang Cornerstone patungkol dito, ngunit hiniling nito sa publikong respetuhin ang privacy ng magkarelasyon. Dati nang napansin ng media na hindi na sinusuot ni Catriona ang kanyang engagement ring. Sa kabila nito, ikanatuwa ng fans nang matagpuang magkasama ang magnobyo-magnobya sa isang video sa social media noong Abril.